Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon at magpaplantsa naman nga kami ng Milo para nga raw tumigas at maging Milo candy. Ginagawa nga namin to noong pandemic pero gagawin nga ulit namin ngayon.
Sa'yo ba, kagat mo. Kagat ka. Sarap.
Dahil nga wala kaming pasok for today, mga be, gagawin na nga lang namin yung Milo na kapag daw plinantsa e titigas. Ginagawa nga namin yun ng pandemic pero na-miss ko nga gawin ngayon kaya naman eto at gagawa nga kami. Sana Milo na lang ako para nami-miss niya rin ako. Hala! <laughs> Ayan, dahil nga rito kami gagawa sa tapat namin, nilagyan ko na nga ng papel yung address namin para nga hindi ko nalalagyan pa ng sticker. Kumuha na nga rin pala si ate girl ng pera dahil nga bibili na kami ng Milo. Tapos ayan ba, ito yung itsura ng kapitbahay mong alam na alam yung buong storya ng buhay mo. Habang kami nga ng kapatid ko ay gagawa ng Milo, eto namang si Daday ay nagpapaligo na nga ng aso namin.
Tingin na, Star. Wow! Magkano yan? 10 yan. Lima isa yan. Binigyan ka?
Hindi.
O, bibigyan kita.
Lumabas na nga rin pala ako dito sa eskinita namin para nga bumili ng Milo. Kung noon nga nung naabutan ko, eh 7 lang yung Milo, ngayon nga eh 10 piso na. Hala be, lahat nagmamahal na, ikaw ano ka dyan, ganyan ka na lang. Chiris! <laughs> Nakapajama nga lang talaga si Eryan be dahil nga hindi talaga ako lumalabas ng bahay. Feeling ko nga malapit ko na talaga maging kamukha yung kisame namin. Hala! 10 Milo na nga yung binili ko para nga wala nang sukli. Muntik ko na nga sabihin keep the change pero wala pala talagang sukli dahil nga 100 lahat to.
Award.
Ayan, dahil nga meron na kaming Milo, ang gagawin ko naman ngayon ay sasapinan nga tong upuan namin. Nakatakip nga talaga to sa motor ng tatay ko pero tinanggal ko na muna. Hala, perwisyong anak ka talaga, Eryan. Ang sabi nga ng tatay ko, baka raw madumihan, eh ako naman ang madudumihan kapag umupo ako sa sahig. Meron nga rin pala kaming ganitong plantsa kaya naman ayan kinuha ko na dahil nga gagamitin natin to maya-maya. Tinawag ko na nga rin pala tong pamangkin at kapatid ko dahil nga ang sabi ko ay mag-uumpisa na kaming gumawa. Mga bata nga talaga yung nag-e-enjoy sa paggawa ng ganito pero ayan mukhang mas masaya pa yung ate nila. Huy! Binigyan ko na nga rin tong isang pamangkin ko dahil nga ayan nanonood siya sa amin. Hindi ko na nga pinasali dahil nga baka matusok lang siya be ng karayom. Ayan, ganyan yan siya pero yung sarili niya hindi niya naisip. Kaya naman ang sabi ko ay mag-ingat nga yung kapatid at pamangkin ko dahil nga ang sakit.
Pogi.
Ayan, pero syempre hindi mawawala ang pagmamaganda ni Eryan sa camera. Yung mga pumunta nga pala sa amin dito kaninang mga estudyante na magpapapicture daw. Ay be, talagang kakagising ko lang kaya naman talagang hindi na ako nagsalita dahil nga hindi pa ako nagtutoothbrush noon. Medyo matagal nga talaga yung pagbubutas namin ng Milo dahil nga 10 yung binili namin at sobrang dami nga. Hindi ko rin alam be kung ba't ang dami kong binili. Binubutas nga pala namin tong Milo para nga wala siyang hangin mamaya kapag ka pinaplantsa na namin. Kailangan nga kasing flat siya dahil nga mas manipis ay mas malutong kapag ka kinagat. Bumaba na nga rin ako sa upuan ko dahil nga nakakangawit pala tong gawin be. Buti nga talaga isarado yung mga kapitbahay namin dahil nga kung hindi baka magtaka sila kung ano yung tinutusok namin dito. Hala!
Medyo malagkit nga rin yung kamay namin habang gumagawa dahil nga lumalabas yung mga Milo niya sa loob. Nung tapos na nga kami magbutas ng Milo ay kumuha na nga kami ng papel dahil nga magbabalot na kami. Kailangan nga talagang balutan ng papel para nga hindi masunog yung pinaka-plastic ng Milo kapag pinaplantsa na natin.
Kapal, sana pera ka na lang.
Pagkatapos nga namin magbalot ay nagplantsa na nga kami para matapos na to. Chiris! Kailangan nga talagang plantsang-plantsa dahil nga mabilis madurog kapag ka hindi masyadong naplantsa. Kada nga plantsa namin ay nilalagay na agad sa freezer para nga hindi na madurog. Sa pagpaplantsa pa nga lang ay matigas na siya, lalo pa kaya kapag nilagay na sa freezer. Habang nag-aantay nga kami na tumigas yung mga Milo ay ayan, nagpagpag na nga ako ng pinag-upuan namin.
Mama! May ipis!
Mga isang oras nga lang inantay namin para nga tumigas na tong Milo at makain na.
So guys, titignan namin kung matigas na ang Milo ni Eryan. Ay, hindi pa siya ganun matigas. Ay, matigas na siya, B. Mabilis lang siyang tumigas. Ito.
Tumigas na kasi.
Teka na, let's go. Tikman na natin. Hello!
Can you say
At dahil nga matigas na tong Milo na ginawa namin, ito na nga ang pinaka-exciting part, ang tikiman time!
Luburog pa siya, B. Sayang.
Meron pa tayo doon, marami.
Kagatin mo, kagatin mo. Dito ka, pakita ko. Wow!
Ayaw maano.
Ayaw kaya,
Ate, ayaw mabuksan yung kaya.
Wait lang. Ay, matigas din yung akin. Ewan ka ba? Meron naman sa loob. Matigas? Akin. Here you go.
Sayang.
Pero malutong na siya. Gagas ng ilo.
Manipis, oh, manipis.
Sa'yo ba, kagat mo. Kagat ka. Sarap.
Habang nakatambay nga kami dito sa tapat ay ayan, kinakain na nga namin tong Milo na ginawa namin. Masarap nga siya, be, pero mahirap siyang kagatin kapag ka sobrang tigas. Kaya mas prefer ko talaga yung medyo matigas lang compare doon sa sobrang tigas na. Nakakamiss nga rin maging bata, no, pagawa-gawa ka na lang ng mga ganitong candy. Kaya naman talagang kahit 19 na ako, hindi ko rin talaga inaalis sa akin yung pagkapusong bata ko dahil nga sobrang saya ng mga ganito. Ayun lang naman nga yung vlog natin for today at mag-suggest na nga lang kayo ng mga pwede pa natin gawing content.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!